Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like at share. Kung nagustuhan ninyo, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat, let's go, ituloy na natin ang kwento. Makalipas ang ilang sandali, tila yumanig ang kalangitan nang matagumpay na pumasok ang Divine Beast na si Akan, kasama ang kanyang makapangyarihang grupo ng mga cultivator, sa mahiwagang mundo ng Nether Abyss. Ang kanilang pagdating ay parang kidlat na bumutes sa ulap, nagdadala ng presensya na nakakapangilabot at nakakapangilabot sa lahat ng nakamasid. Dito, mariing napailing si An Miaoyi, ramdam ang matinding kalamigan na tila tumatagos hanggang sa kanyang kaluluwa, napakunot ang kanyang noo, at sa mababang tinig na puno ng pangamba ay kanyang sinabi, "Ito ba ang loob ng Dark Abyss? Ah, ang lamig at ang dilim, tila ba ang mismong bangungot ay nagkatawang lupa?" Samantala, mula sa kailaliman ng lupa, ang mga nilalang ng Nether Abyss ay napatingala, mariing nakaturo sa itaas, nanlaki ang kanilang mga mata, puno ng takot at pagkabahala, at isa sa kanila ang napasigaw, "Langit, nakapasok talaga ang mga tao." Dagdag pa ng isa, nanginginig ang tinig sa sindak, "Kasalanan ito ng hari na nagpumilit palawakin ang ating puwersa, ngayon, bumalik sila upang maghayganti, at tayo ang magdurusa." Isang nilalang pa ang mariing sumigaw, "Anong tinatayo-tayo nyo dyan, takbo, bago pa tayo lamunin ng kanilang puot." Sa sandaling yon, lumitaw si Ye Junlin kasama ang kanyang mga disipulo, ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa determinasyon, malakas niyang ipinahayag, ang tinig ay umalingawngaw sa buong paligid, sinakop ng mga nilalang ng Dark Abyss ang silangang rehiyon noon, iniwan ng mga tao sa walang hanggang pagdurusa. Ngayon, oras na upang ipaghiganti ang mga kaluluwang namatay, patayin silang lahat. Dagdag pa niya, puno ng galit at paghamak, sabay malakas na was-iwas ng kanyang kamay, "Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito, ang sandaling pagbayarin sila ng kanilang dugo." Nang marinig ito, walang pag-aalinlangan na sumugod ang grupo ni Fan Desheng, masigla niyang sigaw, puno ng alab at tapang, "Mga kapatid na Daoist, patayin silang lahat." Mula naman sa panig ng mga nilalang ng Nether Abyss, buong loob silang sumugod upang sagupain ang mga cultivator, bakas sa kanilang mga mukha ang matinding determinasyon, at ang kanilang pinuno ay mariing nagutos, "Lipunin silang lahat, huwag hayaang may makaligtas." At sa isang iglap, sumiklab ang digmaan ng dalawang panig, mula sa malayo, matatanaw ang sunod-sunod na malalakas na pagsabog, tila banggaan ng langit at impyerno, ng mga Diyos at mga demonyo, ang paligid ay yumanig sa bugso ng enerhiya, at ang hangin ay napuno ng nakakapangilabot na pressure. Mula rito, makikita si Hong Chenny, nagngangalit sa matinding galit, habang nagtitipon ng naglalagablab na apoy sa kanyang palad, napakunot ang kanyang noo, at sa tinig na puno ng paghamak ay pasiga niyang sinabi, "Manginig kayong lahat sa kapangyarihan ko, mga walang kwentang insekto."
At sa isang iglap, buong lakas niyang pinakawalan ang kanyang mapangwasak na apoy na atake. Ang apoy ay parang halimaw na sumabog mula sa kanyang palad, tumama sa mga nilalang ng Nether Abyss, dahilan upang sila'y mapatalsik, masunog, at malagutan ng hininga sa gitna ng labanan. Sa kabilang panig, mahigpit na hinawakan ni Li Wuji ang kanyang espada, tila ba ang mismong bakal ay naglalagablab sa kanyang palad. Sa isang iglap, buong lakas niyang pinakawalan ang isang nakamamatay na sword slash, diretso sa direksyon ng kanyang mga kalaban. Ang hampas na yun ay parang kidlat na bumagsak mula sa langit, nagsanhi ng napakalakas na pagsabog na yumanig sa buong paligid, tila ba ang mismong lupa ay umuungol sa bigat ng kanyang kapangyarihan. Samantala, mula sa hanay ng Feathered Immortal Sect, makikita si Wan Changwei na walang habas na nagpakawala ng sunod-sunod na atake. Bawat galaw ng kanyang espada ay nababalutan ng nagliliwanag na spiritual na enerhiya na kulay berde, kumikislap na parang liwanag ng mga bituin sa gitna ng dilim. Ang kanyang mga atake ay parang bagyong walang humpay, sumasalanta sa lahat ng kalaban na humaharang sa kanilang landas. Nang masaksihan ito, napanganga sa pagkahanga ang mga cultivator sa ibaba. Isa sa kanila ang napabulalas, tunay ngang karapat-dapat siyang maging sect master ng Feathered Immortal, sobrang napakalakas niya, parang Diyos na bumaba sa lupa. Dagdag pa ng isa, puno ng sigla at pag-asa, sa pangunguna ni Sect Master Wan Changwei, hindi na mapipigilan ang ating koalisyon, tiyak na tagumpay ang ating kapalaran. Sa sandaling yun, walang humpay na nagpakawala ng pag-atake si Wan Changwei, bakas sa kanyang mukha ang matinding determinasyon, habang sa kanyang isipan ay naglalaro ang mga salitang, nakapag-angat pa ako ng kaunting prestihiyo sa mga galaw na ito, ngunit hindi pa sapat ngayon, kailangan kong humanap ng paraan upang dalhin ang koalisyon papunta sa Royal City. Pagkatapos, ngumisi siya ng may paghamak, tila ba nagtatago ng lihim na plano sa likod ng kanyang tapang. Walang pag-aatubili, malakas siyang sumigaw, mga kapatid na Daoist, bumagsak na ang pangunahing puwersa ng Dark Clan, nasa unahan na ang Royal City. Dagdag pa niya, puno ng apoy ang kanyang tinig, sumunod kayo sa akin ng buong bilis, sugurin ng diretso ang Dark Abyss Palace, pugutan ng ulo si King Dangyo, at tapusin magpakailanman ang banta na ito. Nang marinig ito, agad na sumunod ang iba pang grupo ng mga cultivator mula sa Feathered Immortal Sect, walang pag-aalangan, sabay-sabay silang tumugon, puno ng sigla at tapang, handang-handa kaming sundin ang Sect Master hanggang kamatayan, sugod papunta sa Royal City. Pasiga na sambit naman ni Elder Lee, habang buong lakas niyang itinaas ang kamay sa harap, sugod mga kapwa ko Dawista, paliguan ng dugo ang Dark Abyss, ipaghiganti ang mga namatay nating kapwa Dawista. Sa puntong ito, makikita si Ye Junlin, marangyang nakatayo ng matuwid sa likod ng kanyang Divine Beast. Ang kanyang presensya ay tila isang hari ng digmaan, nakamasid sa nag-aalab na labanan sa ibaba, habang ang kanyang mga mata ay kumikislap sa apoy ng determinasyon at paghihiganti.
Ngumisi siya ng bahagya nang marinig ang plano ni Wan Changwei, at sa kanyang isip ay mariin niyang bumulong, biglang naging sobrang agresibo si Wan Changwei, inagaw pa ang pamumuno sa hukbo, mukhang hindi na niya mapigil ang kumilos, tila ba nilalamon na siya ng sariling ambisyon. Sa panig naman ni Wan Changwei, bahagya niyang sinisipat ang mga cultivator na kanyang mga kasama, unti-unting nagdilim ang kanyang mukha, at sa malamig na tinig ng kanyang isipan ay nagwika, malapit na kayong lahat maging handog para sa bitag ng Dark Clan, wala nang makakatakas sa kapalarang nakalaan sa inyo. Dagdag pa niya, puno ng paghamak at puot, Ye Junlin, malapit na ang kamatayan mo, sa sandaling ito, ang iyong dugo ang magiging susi sa aking tagumpay. Lumipat ang eksena sa loob ng Dark Abyss Royal City, sa Imperial Palace. Dito makikita si King Dangyo, nakatayo sa itaas ng maringal na gusali, nakaharap sa libu-libong hukbo ng kanyang mga kawal mula sa Nether Abyss. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa paghihintay, ang kanilang mga sandata ay kumikislap sa ilalim ng dilim, handang sumalubong sa pagdating ng mga hukbo ng mga cultivator. Ngunit bigla siyang natigilan nang maramdaman ang pagbitak ng espasyo sa kanyang likod, tila ba ang mismong hangin ay napunit ng isang puwersang hindi maipaliwanag. At doon, mula sa kawalan, lumabas ang God Envoy, tumayo ito ng matuwid, ang presensya ay parang halimaw na bumaba mula sa langit, malamig nitong sinabi, ramdam ko na ang aura ng hukbong tao na papalapit, panahon na upang simulan ang itinadhanang kapahamakan. Bahagyang lumapit si King Dangyo, bakas sa kanyang mukha ang pag-aalala, mariin niyang sinabi, malapit nang maubos ang lakas ng Dark Abyss natin, God Envoy, sigurado ba kayo na may paraan kayong lipulin si Ye Junlin at ang kanyang hukbo? Kumpiyansang sumagot ang God Envoy, sabay ngisi na puno ng yabang, mula nang sinabi kong lubos akong kumpiyansa sa pagwasak sa kanila, tiyak na gagawin ko ito, nangangahas ka bang pagdudahan ang salita ng sugo ng Diyos na ito? Agad namang yumuko si King Dangyo, sabay taas ng kanyang dalawang kamay bilang paghingi ng tawad, mariin niyang sinabi, hindi po ako mangangahas, kung tiwalang-tiwala ang God Envoy, panatag na rin ako, nais ko lamang malaman, ano ba talaga ang bitag na inihanda niyo? Mariing sagot ng God Envoy habang naglakad pasulong, bakas sa kanyang mukha ang matinding kumpiyansa, wala ka pang karapatang malaman ang buong plano, malalaman mo rin ang kahihinatnan nito sa tamang oras. At sa isang iglap, malakas niyang yanatakan ang sahig, biglang lumitaw sa kanyang harapan ang isang poste na totem na may anyo ng demonyo, nababalutan ng masamang kulay lilang enerhiya. Walang pag-aalangan niyang hinawakan ang ulo ng totem, dahilan upang magliwanag ang mga mata nito, sumili sa kanyang mukha ang ngisi na puno ng paghamak habang nagcha-channel ng enerhiya.
At doon, lumaganap sa paligid ang masamang enerhiya mula sa totem, tila ba nagdadala ng kawasakan ng buong mundo. Ang hangin ay naging mabigat, ang lupa ay umuungol, at ang kalangitan ay tila nagdilim sa bigat ng kapangyarihan. Ngumisi ng nakakaloko ang God Envoy, malamig ang kanyang tinig na puno ng paghamak, "Ye Junlin, sa sandaling tumapak ka sa palasyo, yun na ang sandaling mabubura ang buong koalisyon, wala nang makakatakas sa kapalarang itinakda ng Diyos."